Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo tres, dalawampu't dalawampu't lima. Sa petsang ito ng Mayo trese, habang ang buwan ay tila dumadaloy sa iyong enerhiya, Sagittarius, mararamdaman mo ang isang biglaang bugso ng kumpiyansa sa iyong sarili na tila nag-udyok sa iyo na yakapin ang bawat pagkakataon na dumarating sa iyong landas. Ang likas mong pagkahilig sa kalayaan ay karaniwang sumasayaw kasama ng iyong hangaring magkaroon ng pangmatagalang koneksyon, isang dinamiko na kadalasang lumilikha ng kapwa kasabikan at pangamba sa iyong damdamin. Sa araw na ito, magandang pagnilayan kung paano ang iyong katapangan ay humuhubog sa mga desisyon mong ginagawa, at kung paano nito naapektuhan ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong determinasyon na palaging gumalaw, lumipad, at sumubok ng bago ay hindi lamang isang hilig kundi isang mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Ngunit sa gitna ng iyong walang kapantay na pananabik sa mga bagong karanasan, tanungin mo rin ang iyong sarili, anong uri ng koneksyon ang tunay mong hinahanap? Sa bawat pagkakataong iyong tinatanggap, may natatamo kang ang bagong pananaw, ngunit minsan ay may mga ugnayang maaaring nababalewala. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay mahalaga ngayon. Isang paalala na ang pagiging malaya ay hindi nangangahulugang kailangang putulin ang bawat tali. Minsan, mas nararamdaman ang tunay na kalayaan kapag may taong handang hawakan ang iyong kamay habang tinatahak mo ang sarili mong landas. Habang hinaharap mo ang enerhiya ng araw na ito, hanapin mo rin ang kapayapaang hatid ng tahimik na liwanag ng buwan. Sa likod ng iyong kasiglahan ay may mga damdaming nananahimik na naghihintay mapakinggan. Ang araw na ito ay parang isang paanyaya mula sa kalangitan na muling balikan ang iyong mga layunin at ang tahimik mong mga hiling. Ang katahimikan ng gabi ay nagbibigay ng oportunidad para sa paggaling mula sa mga pagkabigo, pagkukulang, at sakit ng loob. Ang pagninilay sa mga oras ng katahimikan ay maaaring maging susi sa pagkakamit ng panloob na balanse na matagal mo nang hinahanap. Ang lakas ng loob na taglay mo ay tunay na kahanga-hanga, ngunit may mga pagkakataon din na ang labis na paninindigan ay nagiging pader na humaharang sa mga taong nais makalapit sa iyo. Ngayon, bigyang pansin kung paanong ang iyong mapusok na kalikasan ay maaaring makaapekto sa iyong mga relasyon. Maaaring may mga taong humahanga sa iyong kasigasigan, ngunit natitinag din ang iyong kawalan ng konsiderasyon sa ilang sandali. Gamitin mo ang araw na ito upang unawain ang kahalagahan ng balanse sa pagitan ng iyong pangangailangan para sa kalayaan at ng iyong kakayahang magmahal at kumonekta.
Maging bukas sa pag-uusap, makinig ng may malasakit, at hayaang ang iyong pagiging totoo ay maging tulay ng koneksyon sa iba. Sa pagdaloy ng araw, damhin ang pagnanasa mong gumalaw at tuklasin ang mundo sa iyong paligid. Ang enerhiyang ito ay parang apoy na sumisiklab sa iyong dibdib, nag-aanyaya sa iyo na maglakbay, literal man o emosyonal. Subalit tandaan, ang bawat galaw na ginagawa mo ay may bunga. Sa halip na tumakbo ng mabilis na walang direksyon, subukang ipundar ang iyong lakas sa mga gawaing may kabuluhan, mga proyektong pinagbubuhusan ng damdamin at layunin. Maaaring ito ay isang simula ng bagong karera, isang bagong koneksyon, o isang personal na hangarin na matagal mo nang ibinubulong sa iyong sarili sa kalaliman ng gabi. Sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, Sagittarius, matutuklasan mo rin ang katotohanan ng iyong puso. Huwag kang matakot harapin ang iyong sariling damdamin, ang takot, ang pagdududa, ang pananabik. Sapagkat sa pagharap mo sa mga ito, mas lalo mong nauunawaan ang iyong tunay na pagkatao. Sa pagyakap mo sa iyong sarili, mas madali mong maibabahagi ang iyong liwanag sa mundo. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay maroon, isang malalim at makapangyarihang kulay na sumisimbolo sa determinasyon at lakas ng loob. Ang mga masuswerteng numero ay labing isa, dalawamput pito, at tatlumput tatlo. Ang mga gawain na maaaring magdala sa iyo ng swerte ay ang simpleng pagmumuni-muni sa gabi, pagsusulat ng iyong mga layunin, at paglaan ng oras para sa isang mahal sa buhay. Kahit gaano kaabala ang mundo sa labas, ang mga munting sandaling ito ng koneksyon ay maaaring magdulot ng himala sa iyong araw. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, huwag mong hayaang mawala sa iyo ang pagkakataong matuto, kahit pa ito ay hatid ng mga hamon. Ang iyong kakayahan na yakapin ang pagbabago ay ang iyong pinakamatibay na sandata. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat. Ang kailangan lamang ay maging bukas ka sa iyong damdamin at tanggapin ang iyong sarili sa kabuuan mo. Ang kalayaan ay hindi lamang paglalakbay papalayo, kundi paglalakbay rin papaloob, patungo sa sarili mong puso. Sa pagtatapos ng araw, Sagittarius, huminga ka ng malalim at damhin ang bigat at gaan ng iyong buong pag-iral. Marami kang naabot, marami ka pang tatahakin. Ngunit ngayong araw, sapat na ang pag-amin na ikaw ay buhay, ikaw ay lumalaban, at ikaw ay patuloy na nagmamahal. Ipagdiwang mo ang sarili mong paglalakbay, sapagkat sa bawat hakbang ay may karunungang natatamo at may kagandahang nadarama. Naway ang liwanag na nasa loob mo ay patuloy na magningning at magsilbing gabay mo sa pagharap sa panibagong bukas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.